Iniwan na ako ng kasama ko. Eto na lang ang gagawin ko. Iyuko natin. Baka may makita tayo sa likod na pasaherong kulay puti o baka itim. Mahirap na. Ay, naku po. Ayan. Puro ya tiktik. Puro ya wakwak sa daean. Indi kamo magsunod kakon. Hadlok ta kita nga raad. Matyang mauli ako nga indi, ah. Ay, naku po. Huwag naman sanang pumara o magpakita sa unahan.
Ali, kahadlok.
Eto ro, daya ro, ano, ito yung technique para maalis yung takot. Ay, buti na lang may bahay dito. Ayan. Huwag kang titingin sa likod, sabi nila, baka meron kang makita. Sabay kanta ng
Alive, alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. Ang mga ibon ay lumilipad. Basi may wakwak.
Ang mga ibon ay lumilipad, ang mahal ng Diyos di kumukupas. Huwag kang matakot. Ayaw tan-aw sa side mirror. Padungok yan.
Alive, alive, alive forevermore.
Tan-aw eang sa mahayag. Basi kon may umangkas. Balay, balay, balay forevermore. Ang mga ibon ay lumilipad. Pagmahal ng Diyos. Ay, aron! Bigla. Dasig! Basi may mag-angkas. Woo! Di eot ang mag-uman. Uli it nagob. Ay, salamat, may mga baeay iya. Karon na, may nagasunod na katon. Bahala ko magtan-aw, indi ta makadwing.